Pauwi na kami guys. Galing kami ng church. Nag ano kami kasi Easter pa ngayon dito sa Cyprus. May, what is today? Today is May two? May, May four. Today is May four. Late ang Holy Week dito sa Cyprus guys. Kakatapos lang namin magsimba. Ayan, pauwi na kami guys. Ayan. Ayan guys. Late kasi ngayon yung Holy Week nila dito. Hindi katulad nung sa Pinas na tapos na ang Easter. Dito kakaumpisa pa lang. At uh, katulad ng kasama ng um, Orthodox. Kasi ang Orthodox ngayon ang ang Holy Week nila. So dahil kunti lang yung Katoliko dito, dito sa Nicosia isa lang. So para daw ano is sinama. Ayan, guys. Ayan, kaya late yung Easter namin dito. May two na ngayon, ah, May four na ngayon guys. May four yung Easter namin. So Easter, happy Easter! Ano, si Kalbo. Ayan, guys.
Kalbo.
Si Kalbo Kalbo.
Wow.
<laughs> Upaw. Sino upaw? Ako baby upaw. Ayan guys. Malapit na kami guys sa bahay. So, let's go, let's go. Yan guys, oh. Tingnan nyo guys ito. Every Easter, ito ang ginagawa nila guys. Nakalimutan ko kung anong bread ito. Pero masarap siya guys. Parang, parang bato siya. Pero pag isawsaw mo siya sa, ah, isawsaw. <laughs> Pag iano mo siya sa kape mo, napakasarap siya guys. Ayan, every Easter siya ginagawa guys. Parang tra- uh, traditional food yata nila to eh. Ayan guys. So, traditional food nila. Nakalimutan ko kung anong pangalan nito guys eh.
Ayan. Pagkatapos namin mag-church, pumunta kami ng Zorpas kasi hindi ako marunong mag, ano, maggawa guys. Kaya, ayan. Bumili na lang kami. Ano siya, thirteen euro and fifty-nine cent per kilo. Kilogram siya yata. Tapos, ang isa nito is nasa four euro plus. Oh, four euro plus lang siya guys. four euro. Nasa, ano siya, sixteen, nasa two hundred siguro yata, one hundred plus. Oh, two hundred plus din, two hundred pesos siya guys. Yan. Maliit lang siya guys, oh. Parang ganun siya. Masarap dito siya guys, oh. May olive yata to siya. Olive, nilagyan ng olive, oh. Yan, at saka sesame seeds. Ayan. Yan siya guys. Sarap to pang coffee. Kaya bumili ako guys kasi para bukas paggising, i-ano sa coffee. Guys, thank you for watching guys. Happy Easter sa Cyprus. Hmm. Ayan siya sa loob guys. Oh. Hmm.